Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, kung kayo po ay aspiring content creator or newbie or yung mga bago pa lang mag-i-start, well, etong video topic natin ngayon ay para po sa inyo. At syempre, kung matagal na din kayo, pwede nyo rin guys ito i-consider. Baka po talaga meron tayong mga dapat pang i-improve or meron tayong mga mistakes sa ating pag-upload na pwede nating mabago sa mga susunod na upload natin para mas maging effective tayo sa pag-upload. At syempre, di ba, kapag sinunod natin ito, usually, pwede tayong mag-improve, di ba? And yun, magpatuloy o maging consistent dito sa content creation. So, ito yung 10 social media mistakes na dapat iwasan ng mga newbie or mga aspiring content creator. Okay? So, diretso na agad tayo guys. Number 1 dito is overthinking content bago mag-post. So, isa din po ba kayo sa ganito na gusto i-perfect lahat, no? Yung kanyang editing, yung audio, yung visual, yung script. Actually, walang problem doon as long na quality yung mapoproduce natin. Pero eto kasi guys, maraming beginners na sobrang nag-aalala kung maganda ba yung content, kaya hindi na nila na ipopost. Habang naiisip mo pa lang yung ibang creator, kumikita na at lumalaki na ang audience. So, hindi natin sinabi na wag na natin lagyan ng enhancement, hindi na natin i-edit ng maayos. Kung sa tingin mo, kailangan talaga ng editing or ng video enhancement, yung video na i-upload nyo, then do it. Pero kung papangunahan tayo ng worry kung ito ba ay papasa sa audience nyo or followers nyo, nagkakaroon tayo kasi ng limiting beliefs, di ba? So, I suggest kung okay na yung content nyo, yung video nyo is ready na, na-check nyo na bago nyo i-post, then, pwede nyo na guys, i-post nyo na yan. And alam nyo naman, makakagain naman tayo guys ng mga additional insight sa comment section. Usually, yan yung mga nagbibigay sa atin ng feedback, di ba? Yung ating viewers. So, ito yung tips na pwede nyo i-consider dito sa number 1. Mag-set ng deadlines para sa content creation at posting. So, pwede kayo guys mag-set ng schedule, no? So, sample per day, dalawang content. Either negative or positive yung feedback, i-upload natin. Okay, so kailangan na natin na i-set yung mga video na i-upload nyo para hindi tayo naiiwanan. Usually, kapag ganito kasi na newbie tayo, dapat talaga consistent. Okay, so along the way, masasanay naman tayo kung paano natin ba dapat i-apply yung ating mga natututunan sa mga fellow creators natin. And then, sa tingin nyo, kung good naman, di tuloy-tuloy lang natin. Okay? So, remember, progress over perfection. So, mas mahalaga na mag-post at matuto kaysa hindi mag-post at walang matutunan. So, totoo po yun. What you will learn, paano maging confident sa pag-share ng content at paano magbawas ng takot sa judgment. So, as a content creator, siguro dapat natin intindihin na meron at merong mambabash, meron at merong negatibo, kahit positibo yung inyong in-upload. So, expect nyo na yan as a content creator. So, for sure, siguro mostly na nagsimula na is na-experience na yung bashing, negative comments, 'di ba? O yung in-spam yung kanilang comment section para lang mag-post ng negatibo, 'di ba? So, natural lang 'yan, guys. Engagement pa din. So, ignore nyo na lang. And then, kuhanin nyo yung mga positive feedbacks na pwede nyo ipag-grow along the way. Okay, so number 2. Eto, puro views lang ang focus. No? So, ikaw din ba yan? O isa rin po ba kayo dito? Ayan, maganda maraming views, pero mas mahalaga ang building relationship with your audience. Views can come and go, pero yung loyal followers and ang magdadala ng long-term success. Definitely, tama po ito. As a content creator na newbie din dito, minsan talaga hindi natin ma-view, ma-replyan lahat ng nagko-comments at ma-assist. Kaya nga po, sa tutorial, nag-upload na tayo ng in-depth na guide or tips para po yung mga certain questions na natanong na previously is pwede na lang nilang i-check sa video. So, pasensya na sa mga subscribers, followers natin na hindi ko talaga mabalikan. Sobrang, actually, wala na nga akong time mag-check ng Messenger, ng Viber, ng mga message kasi sobrang busy. So, kanina umaga, nakapag-upload na ako ng 3 videos sa TikTok, then sa YouTube. Then, after naman, may pupuntahan tayo, magsusundo, balik ulit tayo dito, kikreate ulit tayo ng content. Meron pa akong pending na 14 videos sa TikTok na partnership. So, yung mga produkto is pinapadala sa atin, tapos i-video shoot natin. <laughs> So, sobrang busy. Pero kung kayo naman, meron naman kayong time para masagot yung mga inquiries o yung comment section, pwede nyong isagutin o pwede nyong itry sagutin. Pero kung hindi na talaga, pwede kayong mag-hire ng social media manager para Lalo-lalo na kung meron kayong business. So, pwedeng-pwede po iyon. Mas pabor po sa inyo para hindi po bumababa yung inyong engagement or yung retention or yung product, tawag dito, engagement nyo. So, pwede kayo mag-hire, pero kung wala talaga, pwede nyo na lang sigurong i-like or i-heart. So, maintindihan naman siguro ng mga followers or creators yan. Pero as a newbie, pwede nyo sagutin guys kung hanggang ilan lang yung kaya nyo. Usually kasi pag may nag-trending kayong content, hindi na natin naaagad sa sobrang daming comments, di ba? So, maintindihan naman yan ng mga followers and subscriber nyo. So, ito yung tips sa number 2. Mag-reply sa comments at magtanong sa audience. Ayan. So, nagbi-build kayo ng engagement or ng relationship sa inyong audience. Okay? Pangalawa, gumawa ng content na nagbibigay halaga sa viewers. So, yung mga valuable content. Hindi lang nagpapatawa o nagpapaviral. So, totoo po yun, ano, as a newbie creator, nag-start po tayo na magbigay muna ng mga valuable content na makakatulong paano sila makapag-start sa content creation, paano maging effective na creators. So, always giving value. Along the way, followers will follow, earnings will follow din. So, totoo po yun, ano? So, pwede nyo simulan, pwede nyo itry. At ito yung matututunan natin dito. Paano mag-shift mula sa number games papunta sa community building para sa sustainable growth. Kung kayo naman po ay marami ng followers sa page nyo, pwede kayo guys gumawa ng tinatawag na bulletin board or Facebook groups para po hindi sila huli sa update nyo. So pwede kayo mag-post doon regularly kapag meron kayong new update. Ino-notify nyo muna sila bago nyo upload. Kumbaga, special yung mga groups na yon. So sila muna yung makakakita ng ipopost nyo dun sa page nyo. Kumbaga, ano lang, parang limited lang yon. Special doon sa groups nyo. Pwede yon. At least na pipil nila na special sila sa inyo. Okay? So number 3, ito. Hindi paggamit ng tamang hashtag at keywords. So, yung hashtag at keywords importante sa search engine optimization. So, ito ay ginagamit ng ilang creators para mag-rank up ang kanilang video sa search engine. Okay? So, ito yung explanation. Kahit gaano kaganda ang content mo, kung hindi ito natatagpuan ng tamang audience, sayang lang. Hashtag at keywords ang daan para makita ang bagong viewers. So, totoo yun guys. And make it sure wag niyong gagawing spammy ang hashtag at keywords. Wag po kayong maglalagay ng sobra-sobrang dami at irrelevant na hashtag. Okay, so sabi ni Facebook sa bagong update nila, ang pwede nating ilagay na minimum ay 5 hashtag.
or not more than 10 para at least, di ba, hindi na siya nagiging spammy. Yung keywords naman, importante to, pwede nyo ilagay sa unahan or sa title, no, keywords. Yan po yung sample, nag-search kayo ng how to, yan po yung pipiliin nyo, yung 10 na lalabas doon. So sample, how to make Reels video. Yung 10 na how to na yon, yun yung ilalagay nyo doon sa inyong video. Okay? So, tips. Ito, sa number 3, gumamit ng mix ng trending at niche-specific hashtag. So, again, hindi dapat spammy. Dapat relevant hashtag at keyword. So, pwede kayo guys pumunta sa research keyword gamit ang free tools tulad ng Google Trends or YouTube search suggestion. Yun nga po yung sinabi ko sa inyo. Like for example, maghanap kayo ng video, how to cook adobo. So, yung 10 na lalabas doon sa may search engine optimization, doon sa may search bar, yung suggestion, yun po yung pwede nyo ilagay doon sa inyong video. Okay? So, sana may natutunan. And ano yung pwede nating ma-take away dito? Paano gamitin ang hashtag at keywords para madagdagan ng reach at discovery ng content nyo. Napaka-importante po niyan. Huwag lang natin a-abuse yung hashtag or magiging spammy na siya. Okay? Number 4, pagkopya lang ng ibang content. Wala naman po masama sa pagkopya or kung na-inspire tayo sa isang content creator. Okay lang ma-inspire, yan, sabi dito sa ating explanation sa ibang content creator. Pero kung eksakto, pareho, walang uniqueness na magpapaalala sa'yo ng audience. So, dapat tumatak po kayo sa audience. So, sample, kung meron kayong mga creators na kilala sa entertaining content, motivational, di ba? Or mga tutorials, di ba? So, sino yung unang naiisip nyo? So, dapat ganun yung tumatak sa isip ng mga audience nyo once na meron silang susundan na creator. So, yan. So, make tawag dito, branding na tinatawag. Kasi as a content creator, dapat nagbi-build tayo ng brand. And mismo yan po yung qualification ng mga partnership, ng mga services, and ng mga businesses na kumukuha sa mga creators kasi brand na po yung dala-dala nila. Ito yung tip sa number 4. Magdagdag ng sariling opinion experience or o style sa content. So, depende kung paano nyo nalang i-apply or i-implement po iyan, ano? So, number 2, i-mix ang trending content sa original ideas mo. Kung na-inspire po kayo sa isang video, pwede nyo dagdagan at pwede nyo mismong i-enhance pa, 'di ba? Para mas maging valuable at the same time, nakakapag-build kayo ng brand at ng uniqueness sa inyong mga content. Okay? So, pwede tayong matuto paano maging original at mag-stand out sa sobrang daming competition. Sobrang dami, guys, no? Related, actually, mas mabilis na nga ngayon gumawa ng content sa tulong din ng mga artificial intelligence, di ba? At siguro pwede natin gamitin yon para mas maging improve yung ating video or as a content creator, mas maging effective din tayo. Okay? So number 5, walang content plan or strategy. Ayan. So napaka-importante po nito, no? Ito po yung isa sa dapat natin tandaan na kung gusto nating tumagal or magstay as a content creator, dapat meron tayong strategy at meron tayong goal. So, ito yung explanation. Kung basta ka lang magpo-post ng walang direction, mahihirapan ka mag-grow at sukatin ang progress. Totoo yun. Nag-start po tayo ng 3,000 followers way back 2020 sa content creation sa Facebook. Tapos sa YouTube naman, alam ko 5,000 followers na tayo <laughs> doon. So, nag-goal po tayo ng 6 months or 1 year. Sabi ko, 1 year, dapat meron ako 100,000 followers. So, yun kasi yung ating tinitingnan, yung goal, specific goal. Para per month, ilan ba dapat yung magagawa kong video? Ilan ba dapat yung, tawag dito, dapat mag-trending? So, sa tatlong video ko ba na to, ilan to sa loob ng isang buwan, di ba? So, 90 videos per month. So, ibig sabihin kung average lang yung pag-upload nyo, minsan hindi pa tayo nakakapag-upload, mahirapan tayong ma-meet yung goals natin, di ba? So, in order para ma-achieve natin yung 100,000 followers, kailangan natin mag-produce ng quality na content na pwedeng sumabay yung dami ng followers. Habang nag-grow yung ano natin, yung number of video upload natin, possible mag-grow din yung audience natin. Okay? So, susunod at susunod po yun. So, dapat meron kayong goal, lalo-lalo na sa pag-upload, dapat yung video ko is makakatulong muna sa audience, mapapa-motivate sila or ma-inspire sila. So, yun po yung pwede nyong i-consider.
Okay, ito yung tips sa number 5. Gumawa ng content calendar. Okay, or kung meron kayo guys, whiteboard or blackboard dyan, pwede niyo yung sulatan. Katulad nito guys, meron ako dito white, tawag dito, whiteboard. Nakalagay 2 YT uploads, tapos 2 TikTok uploads. So, everyday nakikita ko yan, kaya wala akong reason para hindi mag-upload. <laughs> Okay, kasi ito andun yan sa tabi ko. So, yun. And 2, mag-set ng goals. Halimbawa, 1,000 followers per month or 10,000 followers per month or 30 video per month. So, wag nyo lang i-exceed yung ano nyo, yung sarili nyo. Pero yung achievable dapat, yung ano, reliable na goal dapat. So, posible ba pwede tayong makapag-upload ng 30 videos per month? The answer is yes. So, mag-upload ka lang ng isa. So, meron kang 30 videos. What if dodoblehin mo? Diba? So, 2 video per month. 2 video per month. 2 video per day. So, equivalent niyan 60 video per month. So, diba? Pwede na kayo magpahinga muna ng ilang araw kasi ang dami nyo na na-upload. So, ganon. Alam naman natin may mga tendency hindi tayo makakapag-upload dahil merong mga emergency or meron kayong dapat gawin. So, dapat alam nyo na yan. Ready na kayo dapat. Okay? So, yung matututunan natin dito, paano magplano ng content para consistent at align sa goals mo. Okay? So, number 6 na tayo. Inconsistent upload. So, dito na nga papasok guys yung inconsistency sa pag-upload. Okay? Kahit maganda content mo, kung minsan lang lumalabas, mabilis kang makalimutan ng audience at algorithm. Definitely, totoo yan guys. Lalong-lalo na yung mga platform ngayon, especially sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Kapag madalas lang kayo mag-up, o madalas, bihira lang kayo mag-upload, for sure, bababa yung engagement followers nyo. Like na na-experience ko recently na tawag dito na nawala tayo ng isang buwan sa Facebook and bumaba ng 10% yung ating <laughs> followers. Bumaba, nawala guys. Dahil nga po, hindi isang buwan tayong wala sa Facebook. Okay? So, ganun yun. Kung ang upload nyo ay bihira lang sa isang linggo, eh, huwag tayong mag-expect ng resulta na mabilis. Okay? So, ito yung tip sa number 6. Number 1, ayan, mag-commit sa posting schedule. So, like for example, yung kaya nyo lang i-hit 3 times a week, no, na pag-upload. So, kung kaya nyo i-meet 1 video per day, so definitely, pwedeng-pwede yon. Another one, mag-batch create ng content para may reserba kapag busy. Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo sa number 5. Diba? Kung kayo po ay may goal na 30 videos per month. So why not gawin nyo, doblehin nyo kapag hindi naman kayo sobrang busy o kung meron kayong spare time. So sa loob ng isang araw, kaya ko pang mag-produce ng tatlong content, so produce po kayo. Habang wala pa tayong number of followers. So sipagan natin sa paninimula. Ito yung pinaka-crucial part eh, yung pag-i-start pa lang natin, yung wala pa nga tayong <laughs> resulta. For sure, madedemotivate kayo or lalo-lalo na kung tumitingin kayo sa resulta ng iba, di ba? Parang napag-iwanan na kayo, parang hindi ko na ma-achieve to, so lipat na lang ako ng career. <laughs> Parang ganun. So, huwag sanang abot sa ganun, guys. Okay? So, ano yung matututunan natin dito? Bakit mas mahalaga ang consistency kaysa sa paminsan-minsang viral hit? Kahit nga po mag-viral, kung hindi naman madalas kayo mag-upload, bababa pa rin po ang inyong data or analytics. Right? Number 7, ignoring analytics. So, andito na tayo. Analytics ay parang mapa na magtuturo kung ano ang mag-workout at ano ang dapat baguhin. Kung wala ito, parang naglalakad ka lang na nakapikit. Definitely, numbers won't lie, di ba? Kung negative yung inyong analytics, possible negative din yung resulta nyo. Kung titingnan nyo yung analytics nyo saan ba bumaba, ano nga ba yung mga dapat ko pang i-improve, possible sa next following month, tataas na po yun. So, dito tayo magbabase sa data or analytics natin. Ano yung nag-viral? Bakit ba siya nag-viral? Ano yung hook? Ano yung hashtag? Ano yung title? Ano yung captions na nilagay ko? So, doon kayo magbe-base. Okay? So, yung tip sa number 7, tingnan kung aling video ang may pinakamataas na watch time at engagement. So, doon nga po kayo magbabase sa mga susunod na upload ninyo. Gumawa ng mas maraming content na katulad ng mga nag-viral sa pag-upload nyo. So, doon muna kayo mag-focus. Lalong-lalo na yung mga related sa trending, di ba? So, pwede niyo i-consider din para for sure lalabas yan sa suggestion ni Facebook sa mga viewers, yung inyong video. Ano yung matututunan natin dito? Paano gamitin ang analytics para palakasin ang performance growth? So, wag niyo pong babaliwalain or i-ignore ang analytics or data sa professional dashboard nyo. Number 7 po yon. Number 8, not engaging with audience. So, bumalik lang tayo dito kanina. Social media ay hindi one-way street. Kung gusto mong mahalin ka ng audience, kailangan mong magpakita ng effort sa kanila. So, sinabi ko na nga kanina yan, guys, always giving value, di ba? Muna sa mga audience natin. Kung sila ay mapapasaya, mamomotivate, ma-inspire, or matututo sa mga content na pinoproduce nyo. So, yung tip dito sa number 8, mag-like, mag-reply sa comments. So, kung kaya nyo po, mag-reply. Kung hindi kayo busy, replyan po natin yung mga followers and subscriber natin. So, kung hindi natin ma-replyan, like, heart nyo yung kanilang comments, yung kanilang mga videos din. So, engage nyo lang ng organic. Wag yung engage to engage, okay? Na tawag dito parang improvise na yung nangyayari.
or unusual na. Okay? So, sabi nga din ni Facebook sa recent update nila, yung spammy comments ay nagpapababa din ng inyong visibility. Kaya wag po tayo mag-spam sa comment section. Relevant at related lang dapat yung ating mga i-comment. Okay? So, like for example, merong masamang nangyari pero ang ano mo, ang kinoment mo, congratulations. So, 'di ba? Pwede po kayong ma-reduct ng inyong visibility kasi may features na si Facebook ng ganon. So, ano yung matututunan natin sa number 8? Paano mag-build ng loyal fan base sa susuporta sa'yo sa long term. So, I suggest nga kung madalas kayo magre-reply, magre-react, or mag-create kayo ng tawag dito, groups para lang sa inyong mga avid viewers or followers para sila muna yung una nyong ino-notify bago kayo mag-upload sa inyong page para feel nila na special sila sa inyo. Number 9, ito. Ayan, neglecting thumbnails and titles. Napaka-importante po nito. Ito po yung nagpapataas ng ating CTR or yung click-through rates. Explanation lang natin dito, kahit sobrang ganda ng video mo, kung boring ang thumbnails at titles, hindi i-click yan ng mga audience or viewers mo. Totoo po yun, guys. So, pansin nyo yung ating mga thumbnail before sa YouTube. Sobrang pangit, guys, talaga. Ano yun, talagang low quality. Kasi nga, hindi pa natin alam kung ano yung mga dapat natin ilagay, yung font, yung emotions, di ba? Emoji, yung mismong title or captions. So ngayon, nag-i-improve na tayo kasi nga may nakikita na tayo na ay, ito pala applicable. Kasi nga nagbase tayo sa data or number natin. So ito palang video na to, kaya maraming nanood kasi ang ganda pala nung ano ko, nung pagka-create ko ng thumbnail. Mas clickable, hindi siya clickbait. Ano lang siya, engaging, di ba? So magkaiba kasi yon. Pag clickbait, irrelevant na yung inyong video, irrelevant yung title nyo dun sa video, or masyadong exage yung inyong title, yung video nyo naman irrelevant. Okay? So, yung tip dito sa number 9, gumamit ng mga bold letters or text, malinaw na image, at bright colors. Gumawa ng titles na may curiosity, like for example, you're doing this wrong, para maging clickable yung inyong mga videos. So, ano yung matututunan natin dito sa number 9? Paano mag-design ng thumbnails at titles na click magnet. So, meron ako mga isasuggest sa inyo ng mga applications na pwede makatulong sa inyo kung nahihirapan kayo, like ChatGPT, pwede kayong mag-ask ng any suggestion paano magkaroon ng clickable thumbnails, or pwede kayong gumamit ng Canva sa pag-design ng inyong thumbnails. Okay? So, number 10, at kung kayo po ay umabot dito sa number 10 at Bago lang po kayo sa ating YouTube channel, baka naman po pwede kayo mag-subscribe at i-click nyo po yung bell icon, palike na din po yung video natin para sa mga susunod na update, manonotify po kayo. So, ito yung last at number 10 tip natin. Paano ba tayo maiiwasan natin yung mga mistake ng mga previous creator katulad ko. So, ito yung sinishare ko sa inyo. Number 10, masyadong mabilis sumuko. Totoo to. Ang content creation ay hindi sprint, kundi marathon. Ayan, karamihan sumusuko bago nila makita ang success. So, totoo po yan. Normal na ma-feel natin, mapagod tayo, ma-burn out tayo, ma-overwhelm tayo sa pag-create ng mga content, pero wag tayo guys hihinto. So, siguro kung pagod na tayo mag-upload, pahinga lang tayo. Kung tatlo ginagawa nyo sa isang araw, kung hindi naman pala kaya ng powers nyo, <laughs> gawin nyo isa sa isang araw. Kung hindi nyo pa rin kayang gawin sa isang araw or 3 sa loob ng isang linggo. Pero huwag kayong susuko. Huwag kayong tawag dito, bibigay kaagad. So, yung tip sa number 10, mag-set ng realistic timeline. Like for example, tayo nga po, nag-set po tayo dito ng timeline. Sa loob ng 6 months, dapat may resulta ako dito. If ever wala akong resulta dito, hindi pa rin ako hinto, mas mag-i-improve ako. So, yun po yung ating ginawa. So, meron tayong achievable goals or realistic goals na dapat sundan. Hindi lang po dapat masyadong mataas. So, sa sample, dapat sa loob ng isang buwan, meron na akong million followers. Imposible yun, guys. Okay? So, dapat yung achievable at realistic goal yung isa-set nyo with a specific time frame. Like for example, sa loob ng isang buwan, di ba, 30 videos. Or sa loob ng 6 na buwan, dapat may 10,000 followers na kayo. Okay? So para kung hindi nyo ma-meet yon, meron kayong i-improve pa na dapat para ma-achieve nyo yung goals nyo. Alright? I-celebrate ang small wins para manatiling motivated. Yes, definitely. Katulad ng 1,000 followers, 3,000 followers, 5,000 followers, 10,000 followers. Dati sobrang dami nagsa-celebrate niyan. Pero ngayon wala na akong nakikita. Ang sineselebrate na lang nila talaga yung matataas na million followers, di ba? Pero dati 10,000 followers sineselebrate. Pero ngayon nawawala na kasi nga wala na yan, hindi na papansinin yan, 10,000 followers. Ah, normal na lang yan, 10,000 followers. Ah, normal na lang 100,000 followers. Pero, yung totoo, sobrang hirap po niyan. So, dapat i-celebrate nyo yung mga small wins or na-achieve nyo na goals. Ano yung matututunan natin dito? Paano manatiling motivated kahit mabagal ang simula. So, guys, kung may natutunan at meron kayong nakuha kahit papano, don't worry, itong ating guide, ilalagay ko dyan sa description para po lagi po kayong align at maiwasan nyo po yung mga mistake na nagawa ko at nagawa ng ibang creator kung bakit sila nag-fail sa content creation. Okay, maraming maraming salamat. Magkita-kita po ulit tayo sa next video. Bye-bye.